Magandang hapon, sir. Ay sir, ano to sir? Tuloy-tuloy na po yung activity nyo na ganito?
You're a superhero.
Yan mga kababayan, may Coast Guard na umiikot-ikot dito, no, sa Manila Baywalk. Kaya makikita natin na naninita na po sila dito. Kasi kanina mga kababayan, kung mapapansin nyo, napakadami po mga naliligo dyan, no? Kaya nanita po sila. Kaya nakikita nyo po, nagpipiesta yung mga ibon na nandito ngayon, no? Grabe. Dami, no? Ano, sir, ano masasabi nyo, sir, sa mga nakikita nyo ngayon dito sa Manila Baywalk?
Ay, ano naman eh, ay, medyo okay naman siya. Tsaka nakakatuwa tingnan yung mga ibon dito.
<laughs> Talagang malaki na yung pagbabago, sir, ano?
Oo.
Talagang ibang-iba na, hindi na katulad nung mga dating mga panahon, nung mga...
Ay no, napakalayo. Dati dito, puro basura to dito eh.
Ayun, lagi pala kayo napapasyal dito, sir.
Ah, tuwing hapon pumupunta kami dito galing sa trabaho kasi may relax lang.
Iyo. Yan, no? Kaya, yan, pasalamat tayo, no, na nagkaroon tayo ng presidente.
Kaya, kung hindi kay Presidente Digong at saka kay Mayor ano, Isko, andito malinis ang ganito.
Ayun. Talagang solid, no? Solid, sir, kasi ayan, tuwan-tuwa yung mga ibon.
Oo.
So sila na,
Kaya nga, yung ibon nga, natuwan-tuwa, paano na yung mga tao?
mga tao.
Oo, yun.
<laughs> Yon, sabi ni sir, yung ibon tuwan-tuwa, paano na yung mga tao, di ba? Kaya ito mga kabayan, no? Ngayon lang din nangyari ulit ito na nagkaroon ng ganito kadaming ibon. Yan, di ba? Di ba? Talagang solid. Yun, no?
Ay, may channel mo sir, para
Alvin TV, sir, Alvin TV.
Alvin TV.
Oo. Grabe, ang dami.
Parang magpipista rin yun.
Eh, dami kasi ano eh, daming
Daming isda, ano?
Dami, oh, tsaka dami pagkain.
isda eh. Oh, yan oh, yan oh.
Eh, maliliit kasi ng mga isda, mga kabayan, yan yung mga kinakain nila.
Ayan, oh, ayan yung kinakain nila eh.
Ayun. So yan, no, kung bago ka pa lamang po dito sa ating channel, ay huwag niyo pong kalimutang i-click ang subscribe button, pati na rin po yung notification bell para kung may mga bago tayong video ang i-upload ay isa kayo sa unang makakapanood po. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya mga kabayan, no, meron tayong mga official dito ng mga Coast Guard po, no? Talagang binabaybay nila itong kahabaan ng Manila Baywalk natin dahil po naninita sila yung sa mga katulad ng mga naliligo at yung mga nasa seawall po, no, sinisita ng mga Coast Guard po natin.
Ayan, at hindi ko lang alam kung daily routine na ba nila yung gagawin nilang ganitong activity, no, na pagsita dito sa Manila Baywalk. Ayan, pero nakakatuwa lang, no, kasi ngayon patuloy nang pahigpit na rin ng pahigpit itong kahabaan dito, no. Itong mga official ng Coast Guard ay patuloy na silang naghihigpit po. Sino ba naman pong hindi makakapunta dito o hindi makakalusob dito, no, sa kahabaan itong Manila Baywalk, lalong lalo na mga kabayan, at nakita natin na talagang madami yung mga ibon na nandito ngayon, no, sa may Manila Baywalk. Talagang sobra. So ayan, nandito sila, no, mga kabayan. Tatanungin natin kung tuloy-tuloy na ba yung activity na gagawin nila dito, tulad na itong paninita. Ayan, kita nyo po, no, napakalapit na ng mga ibon dito sa atin. Nasa gilid lamang po ng dalampasigan na to. At ito nga, meron tayong mga Coast Guard dito. At kanina yung bangka, ay yung service nila dito sa karagatan, no. Ayan. Magandang hapon, sir. Ay sir, ano to sir? Tuloy-tuloy na po yung activity nyo na ganito?
Depende pa rin po sir sa ano, volume ng tao.
Sa volume ng tao. Oh, yun. So thank you sir, ah. So yun, thank you po. Ayan mga kabayan, ayon nga po sa kanila ni sir, depende kung gaano kadami yung volume ng tao. Pag hindi na kayang sitahin, no, kaya yun yung ginagawa po nila dito ngayon. Kasi napakadami po ng mga tao na naliligo dito sa area na to kanina. Ayan. Ayan, katulad nito mga bata, no. Bawal pa ata lumabas mga ganito.
Batang bata ngayon ah.
Ay sir, magandang hapon.
Magandang hapon din. Magandang hapon, sir.
So dito, kanina pala mga kabayan, no, nagsilutangan yung mga isda dito. Kaya andito yung mga, ayan, makikita natin. At ayun, meron pa, alimasag.
Pababa ng pababa na ang presyo ng petrolyo, habang mga kalaban tuloy sa panggugoyo. Kala nila hanggang ngayon mga Pinoy ay bobo, at ang masaklap pa wala nang gustong magpaloko. Kitang-kita naman kasi ang pagbabago, kahit lumakad sa dilim kami di nakabado. Masipag ang mga pulis nakabantay sa kanto, at ang mga tulak ay nakasiksik na sa sako. Ibinalik ang linis ng karagatan na hindi naalagaan ng mga nakaraan. Madami ng pamilya na ang buhay gumaan dahil sa trabaho na handog ng pamahalaan. Sa oras ng pandemya di tayo nag-alala, hindi lang basta ayuda, malaking halaga. Mga bagay na binago mo ay aming nadama, kaya paano mo nasabi na wala siyang nagawa? Wala kang nagawa para sa mga haters mo na puro ngawa. Wala kang nagawa, wala kang nagawa. Nakakatawa kasi kahit kitang-kita na nila, nagbubulag-bulagan na lang ang mga mata sa mga pagbabago na iyong pinadama. Kaya di na ako nagtaka nung sinabi nilang wala kang nagawa. Di na kailangan ng video o ng litrato habang namimigay ng ayuda sa mga tao. Hindi pa kitang tao, tunay na nagtatrabaho at hindi inuukit pangalan sa mga proyekto. Mga nagawa niya lahat di mo alam dahil binubulag ka ng mga medyang bayaran. Pilit na sinasarado ang ating kamalayan sa mga proyekto niya na para sa mamamayan. Bakit hindi mo subukang mag-ikot at maggala nang makita mo mga proyekto na ginagawa? Solusyon sa traffic na halos hindi na makagapang. Balang araw mga anak natin makikinabang. Wala nang fixer, di na basta-basta ang lisensya. Panigurado na mababawasan ng disgrasya. Ultimo pa.